So, andito na kami sa area namin. So, ayan. Kaibigan Da Selva, kasama ko pa rin yan. Kasi nag nag-aalmusal kami rito. Andito. Yung almusal namin. Tinapay, tsaka kape. Siyempre magkape kasi mainit, kailangan magkape. So, ayan. Ah. Kaibigang Da Selva. Pugi ano. Ah. Ah, sige pre, maglaro ka na dyan. <laughs> Siyempre almusal muna bago magtrabaho.
Ba malupit?
Ah, pero naka-ready na yung mga gamit namin, yung mga gamit ko na sa trabaho. So, ayan. Um, prepare ko na para mamaya pagtawagin kami, ah, get ready na, ready na to to work. So, ayan. Okay, so, oh. Naka-prepare na yan. So, kailangan ngayon ay magkukuhan muna kami, mag aalmusal. So, ayan. Kaibigan ko, magaling yan mag-basketball. So, ayan yung nilalaro niya, guys.
Malupit.
And mag-download lang po kayo ng N B A basketball game. So, ayan.
N B A.
Ah, ay, hindi pala N B A yan. Ano bang tawag yan? Yung laro na yan? Pre.
Basketball offline.
Yan, basketball offline, guys. Ah, mag-download lang po kayo sa sa ano man, saan ba ini-upload, pre?
Play Store app.
Play Store apps para ma-enjoy nyo naman yung buhay nyo dyan. Kung kayo ay malungkot. So, ayan. Yan.
Malupit.
Yan yung kaibigan ko, hindi na yan malungkot, masayahin yan kasi andyan, naglalaro siya sa sa offline basketball niya. So, ayan, pugi-pugi yan, guys. So, oh, oh, pak. <laughs> So, ayan. So, yan lang po, guys. Maraming maraming salamat po.
Malupit.
<laughs>